Unang Biyernes ng buwan kaya dumagsa ang mga debotong nagsisimba sa Quiapo Church sa Maynila. Bantay sarado ang paligid ng simbahan para masunod ang physical distancing at iba pang health protocols. Nagbabalita si Justinne Punsalang.
Walang tigil ang dating ng mga deboto ng Itim na Nazareno sa Quiapo, Maynila para sa misa ngayong unang Biyernes ng Nobyembre. Nagpakabit naman ang pamunuan ng simbahan ng mga bagong LED screens sa Villalobos at Carriedo Streets para maabot ng misa ang mga nasa labas. 30% lang kasi ng kapasidad ng simbahan ang pwede sa loob. Kaya ang mga deboto pila-pila na lang muna sa Plaza Miranda. Pero dapat ay naka-face mask at face shield sila. Hindi naman pwedeng makapasok ang mga senior citizen at mga may dalang bata alinsunod sa protocols ng Interagency Task Force. Bago naman makapasok sa simbahan, kinukuha ang temperatura ng magsisimba habang sa kanilang upuan na sila mag-fill up ng contact tracing sheets. Nakabantay naman ang mga pulis para masunod ang minimum health standards.
Sobrang dami na ng nagpupunta rito para magsimba. So, medyo nagdadagdag din tayo ng pulis.
Katuwang din nila sa pagpapaalala sa mga deboto ang mga Hijos del Nazareno.
Madalas kami inaaway, kaya nga lang hindi na namin pinapatulan eh.
Para sa 1PH, Justinne Punsalang, News 5.